Grabe lipay yan, nakalita.
Ingatan po ninyo ang bahay ha. Panatiliing malinis.
Nang mga itangan.
Ha, saan mo kita ko mo? <laughs> Yan, ah, nandito tayo ngayon sa pinagawang bahay natin kay Ate Jenny. Silipin natin. Yan po, ito na po yung uh, bahay nila. Tapos nang napinturahan. Yan po. Yan, ito na. Maganda na ang bahay mo, Ate Jenny.
Nagiya.
Ha? Maganda na?
Mm.
Nakabita na ba ng jealousy?
Manaya.
Ha?
Ganina.
Ah, silipin natin. Kasi ngayon lang po tayo nakapag-update. Sobrang busy po namin ni Bro Rene. Yan, mayroon ng uh, jealousy. Tatlong bintana, no? Ate Jenny? Lumipat na kayo dito. Giniba na ba yung bahay nyo dyan sa baba?
Manaya. Mm.
Ah, giniba na, oh. So, balak natin dito itayo yung uh, C R. Okay lang dito, C R. At saka lutuan, hugasan ng plato. Yan, napakaganda na po yung bahay nila, oh. Yan, jealousy na yung ano, bintana. Oh, so silipin natin dito sa likod. So dito noon ang lumang bahay nila, giniba na sa kanyang uh, asawa. Kaya na hindi na sila matutuluan at mababasa. Si Jenny, kung sa man imong maistorya sa inyong bagong balay.
Ya. Usab sa diya na una una sa diya pasalamat ko sa Ginoo nga na nabarog na gyud ang ang naabot na gyud ang akong gihanyo sa Ginoo nga bisag unsa ka pobre nga wa ko kabaw nga nabay mo mo tabang.
Hmm.
Nalipay ko, nalipay jud kog dako kay sa paghuman sa bay nahunag naman sa diya.
Nahunag, nahunag na ang inyong daan nga kubo.
Oh, nabali na gyud. Oh.
Hmm. Mabuti, lumipat kayo dito, tapos na.
Mm.
Mm-mm.
Naot ko nga unta ang nag-sponsor nga tigaan unta kabaskog sa lawas iyang tanang pamilya.
Mm-mm.
O labi na gyud nga ikaw ya nga ikaw nagtultol diri sa mga lisod nga kamo ra gyud nakapausab sa among kaugalingon.
Mm. Oh, yan. Mm.
Okay na ba ang pagkatulog ninyo, te?
Okay na.
O hindi na ba tumulo? Maganda na, no? <laughs> So, ang kulang natin, mga gamit na lang ninyo. No?
Mm.
Tingnan ninyo dito na sobrang, ano po, eh, nasa lupa lang. Eh, pagawa natin ng mas komportable na hindi kayo naka, uh, ano dyan, upo sa lupa, magsaing. Mm.
Salamat sa sponsor. Salamat sa nag-sponsor.
Siguro, pag may sobra tayo sa budget, bilhan natin ng solar para maliwanag kayo sa gabi.
Kuan.
Sa Lunes, umpisa na lang paggawa sa C R. Kung mayroon na kayong C R, panatiliing malinis ang C R, ha? Kasi mangangamo yan pag hindi natin uh, nilinisan. Ate. Mm.
Anad ko limpyo ya.
Mm. Po nila ay nasa gilid po ng uh, tingnan natin dito. So mayroong ano dito, hagdanan. So hindi sila mahihirapang mag makyat. Yan, ito po. So mayroong ano dito, oh, uh, maupuan. So dito lang nila nilagay sa ilalim yung mga gamit nila. Bilhan natin sila ng misa. Kawayan lang dito. Meron ng pintura. Ayan. Yan po, malinis sa loob. Ate, so malinis, no? So panatiliing malinis sa loob, ate, ha? Nang walang kalat. Ilaw na lang ang kulang dito sa loob, ate. At saka yung ano nila, oh, drawer nila, oh, sira na.
Sa among ka pobre ya, nalipay sad mig dako nga na inani miya kay tungod nga dili na mi magantos sa tuo.
Hmm, okay. Makatulog na magtarong.
Mm.
Hmm.
Makainana sud tas tong una ya banagi Ginoo.
Hmm, naagid ate, eh, basta magampo lang ta.
Sa kapila ta kontra og mga tao inani atong kahimtang.
Hmm, sige lang. Hmm. Sagdi lang ng mga istorya, palapos na pikas donggan, ha. Kay wala mo na sila naghatag bugas to, ah, ha. Hmm, kamot lang kita, ha, nga mabuhi. Nya kamo pang eskwela mo, ha, di mo matagak sa purpose.
Sila na mami.
Hmm, Jason, eskwela yun.
Ang na, nag-sponsor nga unta tigaan pud kabaskog sa lawas og labi pa gyud imong pamilya ya.
Hmm.
Usab sad sa naghimo sad.
Hmm. Hmm. Mao gud. Ah, nindot na magbalay, ate ha. So kining balaya inyo ha na gini, ha? Ampingan ninyo ha. Kanang panatiliing malinis palagi ha.
Grabe lipay nakalitan.
Oh, nalipay mo, Inday, Dodong. Nindot na magbalay. Lipat na sila dito. Ibigay natin pong susi kay Ate Jenny. Ate Jenny, ingatan po ninyo ang bahay ha, ninyo. Panatiliing malinis. Ha, Ate Jenny ha. Uh, sige, good luck sa inyong bagong balay ha. Uh, kung natay sobra sa atong budget, papalitan ta mo mga gamit. Siguro sa Lunes deliver yung materialis. So magsimula na ang karpintero natin sa paggawa ng C R ninyo sa ingan ha. Para maganda na ang bahay ninyo ha. <laughs> Pagkain na lang ang iisipin ninyo, hindi na bahay. Magpasalamat dito sa atong sponsor, si Ma'am Erna Silo, si Ma'am Alma Salipa at si Miss Jal ng Davao. Maraming salamat po sa uh, inyo ma'am. Uh, napagawan po natin ng bagong bahay si Ate Jenny. So sa wakas po ay maganda na po ang kanilang bahay. Hindi na ako magtatagal kasi medyo gabi na. Balikan ko kayo dito. Papagawa pa natin yung C R sa ingan at saka hugasan ng pinggan, no? Okay. Uh, i-compute ko pa yung nagastos natin. Kung may sobra, bilhan ko kayo ng uh, bigas, grocery ha. Iyon talaga ang pinaka-importante, no? Pagkain. Sige!